Magandang tanghali mga idol. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo yung benepisyo ng pagpupruning ng okra. Eto na mga idol. Kung makikita nyo, yung mga dahon na yan, ayan, naka ano, yung mga nasa baba na yan, ayun yung mga pinag, pinagtanggalan ko ng dahon ng okra o yung na-pruning kong dahon ng okra. Ito yung mga naipruning ko na mga idol. Ayan. Halos lahat naman tong part na to na-pruning ko na. Sa pag sa pagpupruning ng mga tanim nating okra mga idol, hindi natin kailangan yung totally na kalbuhin yan. May ititira tayong dahon dito sa taas kasi dito mai-store yung mga nutrients na ina-apply natin na nakukuha sa fertilizer, sa organic man yan o synthetic, pati yung na-absorb niyang energy sa sunlight, mai-store yan dyan sa dahon. Kaya mas mahalaga may ititira tayong dahon dyan sa okra. Ayan, yung parang ganito mga idol. Ito yung huling pinagpruningan ko ng okra. And then ito yung bunga. Oh. Ang kahalagahan dyan mga idol, yung benepisyo ng pagpupruning sa okra, balance yung maisusupply ng nutrients dito sa buong katawan ng okra. Sa dahon, sa dahon, sa bunga. Kaya ang kagandahan doon, mabilis lalaki yung okra, makakapamunga siya ng marami, yung hitik na hitik. Yan, parang ganito mga idol. Oh. May mga pasunod na agad. Oh. Oh, yun. Kailangan balance yung nutrients na masusupply sa buong puno ng okra, sa dahon at sa bunga. Kasi pagka mas malago yung dahon, yung mga nutrients na na-absorb niya dun sa nilagay natin pataba, mas lamang yung mapupunta sa dahon. E di ang mangyayari niya, mas mabilis lalago yung dahon. Hindi siya makakapamunga ng marami. Makakapamunga pa din siya pero hindi marami. Ayan, ito mga idol, oh, mula dyan sa pinakababa hanggang sa pag, pinakataas, na-pruning ko na yan. Pinupruning ko yan every two weeks. Pagka yung nakita ko na yung sobrang lago na dahon. Pero depende pa rin yon. Pag nakita nyo ng sobrang lago ng dahon ng mga tanim nyong okra, pwede na kayo mag-pruning. Kasi para balance yung ano niya, na isusupply na nutrients sa bunga at saka sa bulaklak tsaka sa mismong dahon. Ayan, oh. Kung makikita niyo mga idol, ang taas na nitong okra na to. Mataas na sa akin yan. Nasa five, ano na to, five seven or five eight feet na tong tanim kong okra.
Oh. Ayan ang ka, ano, kahalagahan ng pagpupruning tsaka yung benepisyo niya. Balance niyang masusuplayan ng nutrients yung bunga tsaka yung sa bulaklak, tsaka yung sa mga bago palang bunga na lalaki. Kaya mas maganda kung magpupruning tayo ng mga tanim nating okra. Kasi yung pagpupruning, isa yan sa mga ano, maintenance sa pag-aalaga ng okra. Yung na-experience ko kasi nung nakaraang pagtatanim ko ng okra, hindi ako masyado nagpo-pruning noon. Hindi pa ako masyado maalam noon eh. Yung mga tips sa pagtatanim ng okra tsaka sa pag-aalaga, wala pa ako masyadong alam noon. Ang nangyari, mula dito sa pinakapuno, paakyat, pati dyan sa mga suckers na yan, hindi ko tinanggalan ng ano yan, dahon. Napansin ko na ano, konti lang yung ibinibigay niyang bunga. Kasi napupunta nga dun sa dahon lahat, na-absorb lahat ng dahon yung mga ano, nutrients. Kukunti lang yung napupunta sa bunga. Kaya nahihirapang magpalaki ng bunga yung ano eh, okra, tsaka magparami ng bunga ng okra. Eto mga idol, oh, kung makikita nyo naman, ang daming bunga niyan dyan sa taas. Oh. Hmm. Kukunti lang yung itinira kong dahon dyan sa tuktok niya. No? Ayan lang. Hindi naman totaling kalbo. Kailangan may ititira, ititira talaga tayong dahon para may ma-absorb dito kasi na-store talaga yan. Pag na-store na yan dyan, isusupply niya yan sa bunga tsaka sa bulaklak niya. Di ibig sabihin, balance yung ano niya, pagsusupply ng nutrients sa buong puno ng okra. Ayun yung kahalagahan ng pagpupruning ng okra. Nakakarami na pala ako dyan na harvest mga idol. And then mga idol, yung mga pinagpruningan ko na okra, na dahon ng okra, hahayaan ko na lang yan dyan mabulok. Ang dami nang nabulok dyan na dahon ng okra, kakapruning ko. Mag, ayun na yung magsisilbing ano, organic fertilizer sa mga tanim kong okra. Ang kagandahan kasi dyan mga idol, yung sa ano, organic fertilizer, ito kasi pag nabulok yan dyan, yung mga dahon, organic fertilizer na yan dyan. Ayan, makakatulong yan na ano, hindi maging acidic yung lupa. Kasi kapag nag-a-apply tayo la, ano, lagi ng, ng synthetic fertilizer katulad ng mga urea complete, may chance na maging acidic yung lupa na parte na yon, yung pinag-a-applyan natin ng abono, magiging acidic yun eh.
Doon napapasok yung ano mga idol, yung organic na ano fertilizer. Ayan, yung katulad ng mga dahon, organic kasi yan. Once na mabulok yan dyan, magsisilbing fertilizer na yan. Makakatulong yan para hindi maging acidic yung lupa ng pinagtataniman ko ng okra. Ayan, ito mga idol, kung makikita nyo, pabulok na. Ayun yung mga naiuna kong naipruning dito. Mga nabulok na. Diyan lang yan, nakapalibot sa mga puno ng okra. Malaking tulong sa atin yan. Ayan, oh, may mga bunga pa, oh. Ang daming bunga. Halos everyday nakaka-harvest ako dito ng three to four kilos sa mga tanim kong okra. Ang dami kasi nito mga idol, one hundred seventy-five pieces lahat tong tanim kong okra. Kaya nakaka-harvest tayo ng three to four kilos everyday. Tapos, ang pag-apply ko ng pataba, once a week. Once a week ako mag-apply ng pataba para masuportahan nga yung pamumunga niya, tsaka yung sa dahon at yung sa pamumulaklak niya. Yan. Oh, so ano mga idol, yun lang naman muna. Thanks for watching.